Hello guys! Tara na't samahan niyo po kami pumunta sa Barangay Puspus, San Fernando para po dalhin yung maagang pamaskong handog kay Mayan at kay Nanay Carmen. Aakyat po tayo sa bundok. Guys, aakyat po. Tara guys, aakyat po tayo sa bundok. Bari-bari, tagtagari.
Hapon na hapon na. Ay, gabi na.
Maggagabi na po guys, pero mamibigay pa rin po tayo ng maagang pamigay, pamasko.
Oh.
So kay Baby Mayan, tsaka kay Nanay Carmen.
Let's go!
Let's go!
Bari-bari tagtagari.
Ngay mo, Mia natin.
Bari-bari tagtagari.
Ano, video ka muna na kagabi.
Ayaw mo nakman. So yun guys, punta na po tayo. Kasama ko po si Kakang April, Ate Alot at Kuya Michael. So aakyat pa po tayo ng bundok. So mega mega love shout out po kay Ate Mafi na nagbigay po ng maagang pamaskong handog para po sa Piso Mula sa Puso. Tsaka sa lahat po ng sponsors, especially Team Lintik Power Forces. Yan po kay Ate Mafi, kay Ate Amazing Yags Channel, Ate Grace, kay Mami Cha, at sa lahat ng bumubuo ng Team Lintik Power Force. So, mega mega love shout out po. And again, salamat po sa suporta sa ating charity.
Vlog ano.
So, kahit gabi na po is aakyat pa rin po tayo sa bundok para po maipamigay yung ating pamaskong handog.
Wala, gabi na.
So, magagabi na guys. Pupuntahan po natin si Mayan tsaka si Nanay Carmen. Whew!
Ito yan?
Wow!
Ah. Ah.
So, ito po guys, yung ginagawa nilang resort ate. Resort po dito sa Barangay Puspos, San Fernando. Dito po sa bundok. So, yan siya guys. Ito po yung swimming pool ng adult. So, adult din po doon. Then, sa taas po is kiddie pool. So, yan siya guys. Under renovation pa lang po ito. So, soon guys, magiging resort po ito. So, yan siya guys. Meron na po tayong pupuntahan na malapit. Pag ito'y na, tapos na po. Guys. Again, thank you to all sponsors of Piso Mula sa Puso. We love you po. Mwah!
Susuungin ang lahat. Maibigay lang yung biyayang pinagkaloob nyo. So, maraming maraming salamat po. <laughs> Manang baka daaso ah. Hari bari. Ito hari. Hari bari. Ay, da, na, apay napakuan matan. Ingana talaga di daja. Ingana ibi. Hari bari. Dito na po tayo sa bahay nila Mayan at nila Nanay Carmen. Apo! Ay.
Nabigyan na ira, anak.
Bangarabi, antay! Ito po si Nanay Carmen. Ay, Nanay Carmen. <laughs> Ante, ada kami.
Agtatag na siya anak ko.
Hmm. Ini tante.
Sabungan.
Dingdengdengan. Imas. Mian!
Masida.
Naimas na tante. Ikaduam tado nga saluyot na.
Nagbasit pa nagkasaluyot.
Ah. Ay, wala. Ito po si Nanay Carmen, taga Barangay Puspos San Fernando. So, dinayo pa po natin siya dito.
Ilokan mo ko na.
Wanante! <laughs> Ta Ilocano tayo mat. <laughs> Ante ne, into, into ko kalatante. Into ti sponsors ti Y T ni Ate Mafi. Maagang pamaskong handog.
Agyaman na, ti intidyo nga blessing, ma'am.
Mm-mm. <laughs> And ante, more blessing to come. So guys, si Baby Mayan. Hello, Bebe! So ito guys, si Baby Mayan at muli po natin siyang binalikan dito sa Barangay Puspos San Fernando para po bigyan din po ng maagang pamaskong handog galing po kay Ate Mafi. So ito po si Baby Mayan. At yan nga po, si Mayan po ay isang P W D na bata. Hindi po siya makalakad at hindi rin po siya makapagsalita. Merry Christmas, Naneng!
Mm-mm. Sino banbandante?
Siya ah.
Mm-mm.
Pasara itaray ka pa nakataltalo.
Mm-mm. Ito po si Nanay Carmen. Siya po yung nag-aalaga kay Baby Mayan. Pag may tar- trabaho po yung si mama niya. Hello, Bibe. Mm-mm. Wala talata makapag na.
Tugaw lang.
Ang, ang makatugaw. Tugaw.
May may sana makatugaw.
Sa ungay.
Awan.
Mm-mm. Ada ti biskwit mo dito inti una kitam tuwan.
Sibot ni Mian.
Mm, aante. Nya dakkel danto ti dakkel nga asin ni apo niya.
Para aninaw.
Mm-mm.
Kumita.
<laughs> Hello.
Nooba ka, ginganat ka pasakan.
<laughs>
Ano?
Mm.
Thank you po sa lahat ng sponsor mula sa piso,
Piso mula sa puso. Eh.
mula sa puso. Maraming salamat po.
Mm, God bless.
Bye-bye po.
Mm-mm. Bye-bye. Sige, ante. Malo. Bibi Mian. Bye-bye.
Ah, thank you ah, dati.
Tantayin kamen.
Wen, thank you, thank you ah, dati interview.
One, ante. More, more blessing to come. Sige, ante. <laughs> Uwi na kami, guys. At may nakuha po si Amazing <laughs> April na lukban.
Lukban for the win!
Then, guys, magagabi na.
Hello, dito na naman tayo.
G. Ayan, guys. Ito po yung dadaanan namin pa uwi. Ala.
<laughs> Betul.
Guray ka mana.
Wala.
Ala.
Ini anak yang makako.
Hindi na pa inuray. <laughs> Aray ko. Ala.
Asa kaya agrayuma ah.
Bari, bari. Tagtagari. Ayan, guys.
Struggle is real.
Pauwi na po kami.
Alay, wadam ni Mia.
So, ayan, guys. Susuungin ang lahat. Finally.
Hindi ko maano na kuan pati.
<laughs> Sipngat. Apong ne, maagang pamaskong handog galing kay Ate Mafi at sa buong Team Lintik Power Force at mga sponsors po. Hmm. Hmm, thank you daw po. God bless, Apong. Merry Christmas.